Hello mga kaina, for today's video, magluluto na naman tayo ng ating ulam. Walang iba kundi yung ating um, ampalaya with egg. Una sa lahat, magpapainit tayo ng ating kawali sa ating kalan. Binuksan ko yung aming kalan para manuminit yung kawali natin. At pag okay na yung ating kawali, pag mainit na, ilalagay natin yung ating mantika. Saktong mantika lang guys, kung sobrang marami. Yan, tapos magpakaala chef tayo, no. Kinalat ko lang yung mantika para naman uh, maayos yung pagkakaano natin ng mantika sa kawali. At magigisa na tayo ng sibuyas. Halu-haluin lang yung ating sibuyas hanggang sa maging okay yung itsura ng sibuyas natin. At pag okay na yan guys, isusunod naman natin yung ating um, bawang. Ayan, pagkatapos ng bawang natin, syempre bago natin pala ilagay yung ating gulay, haluin natin yung ating sibuyas at bawang hanggang sa maluto ng maayos yung ating bawang. At ilalagay na natin yung ampalaya natin. Guys, para sa akin, yung sekreto sa pagluluto ng ampalaya para hindi mapait, dapat manipis lang yung hiwa nito. At pagkatapos nun guys, ilagay ko yung itlog sa ating ampalaya at syempre imimekos-mekos na natin yan para maluto yung ating gulay. Yun nga guys, no, um, sabi ko nga, um, pag naglu-, pag nagkayo naghiwa ng ampalaya, huwag nyo kapalan para hindi mapait yung ating gulay. Ayan. Naglagay na ako dyan ng pampalasa, lagyan ko ng konting magic sarap. Di ba sabi kong una sa video ko dati na hindi ako gumagamit ng magic sarap, pero sa ampalaya lang ako gumagamit niyan kasi hindi ko makokontrol yung lasa kung asin at yung betchin lang ang gagamitin ko. Ayan, pag medyo okay na, takpan natin yung ating gulay. Kahit mga one minute lang, mabilis lang maluto yun, kaya manipis lang yung ating ano, ampalaya. Ayan, haluin ulit natin para siguradong maluto ng maayos yung ating gulay. At halu-haluin lang hanggang sa maluto. At pagkatapos yan guys, okay na yan. Hindi na yan kailangan pang haluin pa. Ayan, finish na. At pagkatapos ilalagay na natin yan sa ating lagayan. Ayan yung pangmalakasan kong lagayan, yung aking babasagin na lagayan. Ayan o, itsura pa lang guys, sobrang sarap na niyan guys. Yun yung ano niyan ngayon, at um, tawag dito, yung kagandahan sa ampalaya ko, manipis yung pagkakahiwa, hindi siya mapait at hindi rin siya maalat. Sakto lang yung lasa ng ampalaya natin. Yan, sobrang sarap na lang guys. Tingnan nyo pa lang, luto pa lang kitang-kita ng masarap yung ating ampalaya. Ayan, tapos ko nang isalin yung ating ampalaya. At pagkatapos, charan, luto na ang ating ampalaya. At ito na yung ating finished product. Ayan guys, sobrang sarap na niyan. Eh, kaya sa may mga may gusto niyan guys, na magluto na kayo ng ampalaya. At hanggang dito na lang. Thank you for watching sa aking video. Follow nyo na rin ang aking mga video guys.